Anak, pasensya ka na. Ito na lamang sa ngayon ang aking makakain. Wala na kasi tayong natira pang bigas at ulam.
Ayos lang, inay, masarap naman ito eh.
Maraming salamat sa iyong pag-iintindi sa ating sitwasyon. Hayaan mo, gagawa kami ng paraan para makakain tayo ng masarap sa susunod.
Pero inay, paano kayo makakain?
Hayaan mo anak, gagawa na lamang kami ng paraan. Pero sa ngayon, pupuntahan ko na muna ang iyong itay sapagkat pagod na pagod na rin iyon.
Sige, inay, mag-iingat ka.
Daniel, magpahinga ka na muna at uminom ng tubig, tila hindi mo na kayang magpatuloy.
Hindi, kailangan ko magpatuloy. Pag ako'y tumigil, wala akong maipapakain sa aking pamilya.
Katawan mo, Daniel, kailangan din magpahinga. Hindi mo kayang magtanim ng buong mag-araw.
Minsan nina, napapaisip ako kung hanggang kailan ko kaya.
Hindi tayo susuko. Lagi kong iniisip na may paraan para sa atin.
Tay, halos wala nang natira sa pananim natin.
Oo nga anak, pero hindi tayo susuko kasi ganyan talagang buhay ng isang magsasaka.
Huwag tayong susuko, Daniel. Alam ko makakahanap din tayo ng solusyon.
Oo, Nena, at mag-iisip rin ako kung paano tayo makakabangon ulit.
Ana, tignan mo, napakalaki naman ng baon ko.
Carla, hindi ba't masyadong malaki ang iyong baon sa, para sa isang araw?
Hay nako, mayaman naman kami at madami kaming pera, kaya itong baon kong ito maliit pa lamang.
Pero Carla, hindi sa lahat ng oras may pera ka. Paano kung dumating ang panahon na kailangan mo ito sa mas mahalagang bagay?
Ede manghiram.
Hindi ganyan ang mindset natin. Mas mahalagang magtipid at mag-ipon.
Oh, Daniel, balita ko hindi maganda ang ani mo.
Oo nga, Mang Ernesto, pero hindi ako susuko.
Ganyan ang tamang pag-isip. May kaunting puhunan ako rito. Kung gusto mong magsimula ng maliit na negosyo, maaari kong maipahiram sa iyo.
Talaga po, pero paano ko po ito babayaran?
Hindi kita sisigilin ng interes. Gusto ko lang ang pag-aralan mo ito at palaguin.
Daniel, pwede nating simulan sa pagtitinda ng gulay at prutas.
Oo nga, Nena, at habang lumalaki ito, pwede pa rin akong magsaka.
Nay, tay, tutulungan ko po kayo.
Salamat anak sa sipag, tiyaga at sa tamang paghawak ng pera at sigurado ako nito makakabangon na tayo ulit.
Anak, aalis na muna ako at maglalako ng mga ito.
Wala naman kaming pasok, inay, tutulungan na lang kita. Ako na lang po bibitbit.
Daniel, nakita ko kung paano palaguin ang negosyong ito.
Oo nga, Mang Ernesto, salamat po sa tulong mo. Ngayon ay nakabangon na po ako.
Ang tamang paghawak ng pera ay kasing halaga ng pagsusumikap.
At dahil dito, natutunan ko ring pahalagahan ang bawat sentimo.